Tropa dyan, oh. Update natin yung ukay dito sa Nunes. Ang location nito malapit sa Yamaha Motor Corporation. Bagsak sila ngayon katropa, bagsak presyo July 16. Pahawak ko. Jordan 6. Size nito size 10. Dati siyang 2,200. Ngayon magkano lang katropa, oh, 1,000 na lang mga tropa. Samahan nyo hanggang dulo. Let's go.
Mga idol, mga tropa, ito lang yung location, no? Yamaha Dapdap. Tapos dito lang tropa, kunting lakad, ukay-ukay, no? Tapos katabi siya ng Metro Motorbike Corporation, tapos Yortex. Ito mga tropa, yung LRT, oh. Tapos dito lang tropa, ukay-ukay na. I-update natin yung ukay-ukay dito. Bagsak presyo sila ngayon, July 16, 2024 mga tropa. Ito, 680 na mga tropa. Yan, dami pang pipilian, no? Wow, katulad dito katropa, oh. Dati siyang 1,200, 680 na katropa. Unang bagsak. Wow, ganda pa mga tropa yung mga sapatos dito. Pila, oh. Yan, 1,2. Magkano lang mga tropa to? 680. Ano? 680 mga tropa. Yan, oh. Dito naman tayo sa bandang loob katropa. Garments na naman tayo. Blouse, 60 na mga tropa, oh. Mga trip nyo mga tropa, 60, makuha nyo ng 42. Yan, oh. Men's polo shirt, 70 na tropa, makuha mo ng 50 na lang to. May tawad mga tropa. Dito tayo bandang gitna. Daming people bumibili mga kaukay katropa. Yan, 60, oh. Shirt, 60. Tapos dito, magkano to? 80 na mga tropa, oh. Bagsak presyo, 180 selected items, 160 selected items mga tropa, mga ukay, oh. Yan, mga dito, bandang taas katropa, mga bag, oh. Mga trip yung mga bag dito katropa, mahilig yan sa travel, oh. Bagsak presyo na rin mga tropa. Yan, dito tayo sa bandang loob katropa, daming people bumibili, oh. Ito, dress, 70 mga tropa, mga damit, oh. Mga trip nyo katropa, pangarabas nyo, pang bahay. Yun, dito tayo bandang dulo. Mga sapatos, 680 lang mga tropa. Wow! Yan, mga dami pang sulit mga tropa, dami pang pipilian, oh. Ang katulad nito mga tropa, pang forma. Yan, oh, pang forma, dami pang sulit mga tropa, oh. Katulad nito, oh. Wow!
Kunting linis, katulad nito katropa oh. Dami pang sulit mga tropa. Ano pa hinihintay nyo? Sugod na kayo dito sa Anonas. Yan oh, 1,080 tapos 680 na lang. Laki ng pagkabagsak mga tropa. Grabe ito oh. Maghanap ng sapatos dyan na pang ano, pang duty. Yan ang mga sandals dito. Halagang 180 na tropa to. Makuha mo ng 150 lang to. Wow. Yun, dito tayo sa 1,000. Daming pangsulit mga tropa oh. Tingnan natin yung Adidas nito. Kung magkano. Ayan, dati siyang 1,600. 1,000 na tropa oh. Ang laki ng discount ah, 600. Tingnan natin yung size, baka trip yung kaukay katropa. Size 8. Adidas. Kaso lang mayroon pang issue katropa oh. Gas-gas lang. Ayan, 1,600. Dating 1,600, 1,000 na mga tropa to. Issue lang tropa, kunting gas-gas lang.
Okay katropa, ito polo. Sulit pa itong polo na to. Polo shoes. Tingnan natin size mga tropa. Yan ang size 10 US. Yan. Tingnan natin yung ilalim. Wow. So is yung 1.4 katropa. Oh. Magkano lang yan, oh. 1,000 na katropa to. Siyempre pagpunta mo dito, may tawad pa yung 1,000 na to. Baka makuha pa ng 900 to. Polo, ang ganda pa ilalim nito. Kunting laba lang talaga to mga katropa kaukay. Size nito, size 10.
Katropa kaukay, tingnan natin Adidas ko ng Adidas dito katropa oh. Dati siyang 1,600 oh. Wow, ganda pa yung ilalim. Ngayon, magkano na katropa? 1,000 na lang to. Tingnan natin yung size, baka trip yung kaukay katropa. Tingnan natin size, yan, size 10. Ayan, size 8.5 mga tropa. Adidas. Baka trip nyo katropa, dati siyang 1,600 oh. Ngayon, magkano lang to? 1,000 na mga kaukay katropa oh. Ang ganda pa to katropa oh. Kunting laba lang talaga. 1,600, 1,000 na lang. Yan oh. 1,000 na lang katropa, Adidas. Na size nito 8.5 mga kaukay mga tropa. Yun, Adidas pa rin mga kaukay oh. Kaso medyo malaki katropa oh. Wow, magkano lang? 1,800 mga kaukay. Ngayon magkano lang? 1,000 lang to. Baka trip nyo kaukay to. Adidas na Ultra Boost yata to. Ayun, laki. Size 11.
11 and up. Wow. Ayan, Adidas na equipment pala katropa to. Yan o, tingnan natin sa loob. Oh, nandun pa yung orig na insole oh. Adidas na equipment mga katropa, baka trip nito. Madumi na yung gilid nito mga katropa oh. Naghahanap ng Adidas dyan oh. Size 11.5 mga kaukay mga tropa. Dati siyang 1.6, 1.8. Ngayon magkano lang? 1,000 na lang to mga kaukay oh. Wow. Baka trip nyo kaukay ito oh. Adidas. Yun mga tropa oh, kaukay oh, Nike oh. 1,800. Magkano lang ngayon to tropa? 1,000 na lang. Wow, laki ng discount. 800. Wow. Tingnan natin yung size. Baka trip nyo mga kaukay katropa. Size 10 mga kaukay. Yan oh, size 10. Baka naghanap ng Nike training dyan oh. Size 10. Ayan mga tropa, oh, Nike training. Wow. Magkano ang presyo nito? 1,800. Tapos magkano lang to ngayon? 1,000 na lang oh. Baka trip nyo kaukay ito katropa. Presyong 1,800. Magkano lang yan oh. 1,000 na lang mga kaukay katropa. Wow. Yun oh, tingnan natin mga kaukay katropa kung magkano to. Dating siyang 1,600, 1,000 mga kaukay oh. Ano kayang sapatos to? Tingnan natin katropa. Yun. Siki. Wow. Na high cut mga kaukay oh. Ayan oh. May tatak pa oh. Wow mga katropa mga kaukay. Tingnan natin size nito. Dati siyang 1,600, 1,000 lang no. Siguro mga size nito katropa, mga size 9 or 8. Yan oh.
Naglakad kaya pauwi?
High cut na Siki mga tropa. 1,000 na lang to mga tropa, mga kaukay, mga trip nyo to. Naghahanap ng ano dyan, high cut na Siki. Yun oh. Tingnan natin mga tropa kung anong sapatos to. Nike Air mga tropa, presyong 1,800. Magkano lang yan oh. 1,000 na lang mga tropa. Wow. Saan ka pa tropa? Laki ng discount, 800 kaagad oh. Ganda nito mga tropa. Gwapo pa to. Solid pa na Nike Air nito. 1,000 lang to. Dati siyang 800, 1,800. Wow mga tropa. Tingnan natin size mga kaukay, mga trip nyo. Size, ano yan katropa? 8.5. 8.5 mga tropa. Yan o, 8.5. Baka trip nyo katropa to. Naghanap ng Nike Air dyan oh. Presyong 1.8. Ngayon magkano na lang? 1,000. Okay katropa, hawak ko Adidas na high cut oh. Wow, ganda ng curving dito katropa oh.
Ang size nito 8.5 mga kaukay, baka trip nyo tong size nito. Naghahanap ng Adidas na Ramson. Yan o, presyong 1.8. Ngayon mga tropa, magkano lang to? Wow, 1,000 na lang mga tropa to. Laki ng discount kagad mga kokay, mga tropa. 800, 1,000 na lang. Dating siyang 1.8 oh. Ganda pa ng ano nito. 1,000 na lang. Ganda pa katropa to, solid pa to. Gwapo pa to, Adidas. Kaukay katropa, oh, hawak ko Converse Chuck Taylor na pangbabae oh. Ang ganda nito katropa. Pangbabae lang kaso presyo natin oh, yan oh. Dati siyang 1.6, ang size nito 8.5, 8 and up mga tropa oh, yan oh. Converse All Star 8 and up ang size nito. Dati siyang 1.6, 1,000 lang katropa to. Converse Chuck Taylor na pangbabae dyan oh. Wow, ganda nito katropang forma nito oh. Oh, may heart pa oh. Wow mga tropa. Mga kokay dyan oh. Ganda dito ng swelas pa. Dati siyang 1.6, 1,000 na lang. Laki ng discount kagad nga tropa, 600 oh. Wow. Ito katropa, Converse pa rin ang hawak ko oh. Yan oh. Converse Chuck Taylor All Star. Wow. Tingnan natin yung magkano. 1.6, 1,000 mga tropa to. Magkano lang ano, size 9 oh. Ang size nito mga kokay mga tropa, size 9. Mahilig yan sa Chuck Taylor na Converse na Nike to. Wow, presyong 1,000 na tropa to. Dati siyang 1.6, 1,000 na lang oh. Ganda pito ng swilas nito katropa. Wala masyadong punit ah. Oh, walang masyadong gasgas mga tropa oh. Gwapo pa to. Ito katropa oh. Nike na running pass dyan oh. Wow, Nike Zoom. Magkano ang presyo nito katropa? 1.6 yata to katropa oh. Magkano lang ngayon katropa? 1,000 na lang to. Wow, ganda pa to katropa oh. Pang running. Size nito size 8 mga kaukay mga tropa. Yan oh, pang running nyo. Presyong 1.6 na katropa. Tapos ngayon, bagsak presyo na. Ano, 1.6. 1,000 na lang katropa yan. Wow. Laki ng diferensya katropa. Laki ng discount. Ano, Nike Zoom. Dati siyang 1.6, 1,000 na lang. Size 8 mga kaukay mga tropa. Ito katropa oh, Nike Air oh. Wow, gwapo pa to katropa oh. Magkano presyo? Mahal katropa, 2,200. Tapos ngayon, magkano lang to? 1,000. Wow, laki ng discount katropa to. Yan oh, size 11 ang size nito katropa. Ando pa yung orig ni Insole. Gwapo pa to katropa na Nike Air oh.
Tapos mahal pa katropa, 2,200. Tapos ngayon, magkano lang yan? 1,000. Laki ng discount katropa, 1,200. Wow. Baka trip yung katropa to. Oh. Nike Air size 11.
Dito naman tayo sa halagang 600. Hanap tayo ng solid na sapatos. Pakita ko sa inyo. Ay, ito katropa, Skechers. Oh. Dati siyang 1.3. 680 na lang katropa to. Ang babae ng Skechers. Ang ganda nito ah. Size nito. Tingnan natin size ng mga tropa. Size 8 oh. Skechers. Kulang na lang yung ano dito katropa, labaw. Gaano? Pang running. Wow. Size 8. Abo, muntik na mahulog. Presyong 1.3. 600 din ang mga tropa yan.
Ito ka-okay katropa. Tingnan natin yung Adidas na Ultra Boost. Maliit lang, no? Ano, ang size nito 6.5 mga ka-okay US. Liit na tropa, sayang nito. Ang ganda pa naman. Tapos presyong 1.5. 1.5 o 1.3. Ayan nga tropa, 1.3 pala. Tapos 680 na lang nga tropa, oh. Wow, baka naghahanap ng Ultra Boost na Adidas dyan. Presyong 680 na lang ka-okay, oh. Tapos size nito 6.5. Maliit lang mga ka-okay.
Yung hawak ko Adidas na Ultra Boost din to. Yung size nito size 8. Yan yung tropa. Tingnan natin yung presyo. Presyo 1.3. Magkano lang yan, no? 680. Makuha ko pa ng 600 yung tropa. May tawad pa to eh. Size 8. Adidas na Ultra Boost. Presyo 1.3. 680 na lang mga tropa to. Ulit pa to, gwapo pa na Adidas ito. Nandun pa yung insole. Wow.
Presyong 1,300, 680 na tropa. Nike na pang running Nike Zoom. Kaso medyo maliit lang. Nike Zoom, presyong 1,200. 600 na tropa to. Oh, tingnan natin size. Baka trip nyo mga kaukay, mga katropa. Ayun oh, 6.5 ang size nito. Medyo maliit na kaukay katropa. Nike Zoom, presyong 1,200. 680 na katropa to. Makita tayo yung mga kaukay mga katropa dito ng Under Armour. Kaso medyo maliit lang. Tingnan natin yung size nito kung anong size nito. Ano, size 8 mga kaukay mga katropa. Wow. Natin yung ilalim nito. Kung solid. Okay pa yung ilalim nito. Wala masyadong gasgas. Oh. Presyong 1,300. 680 na katropa. Wow, ganda, ganda pa to ah. Under Armour. Kaso walang insole mga katropa. Bilan nyo na lang. Under Armour. Okay, meron silang 300 na sapatos dito. Mga trip yung mga kaukay mga tropa oh. Pangarabas nyo lang. Pangarabas nyo sa trabaho nyo araw-araw. Ayun oh. Halagang 300 lang mga tropa yan mga kaukay. Ito ang ganda nito oh. Kobe number 24. Wow. Sa dito po, ang dami pong mga solid na sapatos dito mga tropa oh. Presyong ano lang yan, 680, bagsak presyo to. Katulad dito, oh. Swiss oh. Ay, putik na hulog mo. <laughs> Swiss po. Ayan, magkano yung presyo nito? 1,200 tapos 680 lang to. Kaso medyo maliit.
380 na, 300 na yun eh.
Ha?
300.
Hindi silang ano dito, pang forma oh. Ganda nito ah. Dati siyang 1,200, 1,600 lang oh. Tapos 680. Mga tropa, dami pang pipilian dito. Bagsak presyo na sila. Ito katulad nito mga kaukay katropa. Presyong 1,800 tapos 680 lang oh. Sulit pa pang forma to mga kaukay oh.
Ito, madami pong sulit ka sa ukay. Ano? Wow. Ito pa oh. Kaya tropa oh. Ang forma, ganda nito. All white. Wow, magkano nito katropa? 1.6 oh. Tapos 680 na lang. Wow. Ganda pang mga pangporma nyo, pangarabas yung araw-araw. Tulad nito, ang ganda nito, solid pa to. Ano? Mga tropa, dami pipilian. Wow. Thank you so much sa inyong panonood ng aking video mga tropa. Thank you so much. Hanggang dito na lang yung ating video. Babu.